Ayan. Yan guys. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so meron po tayong takdang aralin ngayon. So ayan po, galing sa school. So ibig sabihin ng takda, alam mo ba kung ano sa Tagalog ng, ano pala, ano ba sa English ng takda? Hindi assignment. So ito yung assignment natin ngayon sa math division. So ayan po. So ang nakabasa dito guys ay mag, ano, uh, ibigay ang quotient. Ayan. Ibigay, ibigay daw natin yung quotient natin. So ayan po sa may sagot. So kasi nung nagtuturo si teacher sa amin, ano guys, ito ah, yung nag-i-school pa lang ako, na may nagtuturo sa amin si teacher. Tinuro, tinuro talaga namin sa ano division, yung paulit-ulit sa pagbabawas ng ano, ng number at saka imu-multiply mo. So ganun yung gagawin natin guys. So ito ang gagawin natin. So sinulat ko na lang yung date ko, November fourteen, two thousand twenty-four, Thursday. So ito ang gagawin kasi natin guys. So ito ah. So sa number one tayo guys ah. Ito assignment ko sa school eh. So ito. So sixty-three divided by nine. So anong gagawin natin? So hindi magsusubtract tayo. So ito ang gagawin natin ay susulat natin dito ah. So sixty-three divided by nine. So anong gagawin natin? So hindi, kailangan natin mag-subtract. So yun yung gagawin natin. So ganito. So halimbawa sixty-three minus nine. O ayan. So sixty-three minus nine equals hindi fifty-four. So ayan po. So ilagay natin dito yung fifty-four. So mag ibawas ulit natin yung fifty-four ng nine hanggang umabot tayo ng zero. So ganun yung inaano namin guys eh. Isusubtract lang namin. So ito, so fifty-four minus nine, so equals hindi forty-five. So ayan po. So dito ulit natin ilalagay yung forty-five. At saka bawasan ulit natin ng nine. O paulit-ulit yung pagbabawas guys. So ganun yung ginagawa namin eh. Ito, so forty-five minus nine. So hanggang umabot tayo ng zero. So hanggang pumareho yung number. So forty-five minus nine equals hindi thirty-six. So ayan po. So ilalagay natin dito yung thirty-six. At saka bawasan ulit natin ng siyam. Tuloy-tuloy guys. So isa pa. So thirty-six minus nine equal hindi twenty-seven. So ayan po, twenty-seven. At saka bawasan ulit natin ng siyam. Ayan. So twenty-seven minus nine equals hindi eighteen. So ayan po, eighteen ulit. At saka bawasan ulit natin ng nine.
Ayan. So, eighteen minus nine. So, equal. So, hindi nine. So, ayan po, nine. Bawasan ulit, bawasan ulit natin ng nine. So, ayan na guys, pareho na. Pareho na guys yung aanin natin. So, nine minus nine equals zero. Wala na, nothing na. So, ilan yung na-minus natin nine? Ito, one, two, three, four, five, six, seven. So, hindi seven ang sagot dito. So, sulatin na natin sa assignment natin guys. seven ang sagot. seven. seven. Ayan. seven ang sagot. So, next, number two guys. Number two. So, fifty-six divided by seven. So, ayan po, fifty-six divided by seven. Ganun ulit. Okay, pa guys, ito pa. So, fifty-six divided by seven. So, ganun ulit. So, ito ang gagawin natin. Halimbawa ulit, fifty-six. Isusubtract ulit natin yan. So, ibawasan mo ng seven. So, ito na. So, to, ano, paulit-ulit sa pagbabawas ng number. So, fifty-six minus seven. So, equals, hindi forty-nine. So, ayan po. So, ilagay natin dito yung forty-nine. Bawasan ulit natin ng pito. Okay. So, ito na. So, forty-nine minus seven equals, hindi forty-two. So, ayan po, forty-two. Bawasan ulit natin ng seven. forty-two minus seven equals, hindi thirty-five. So, ayan po, thirty-five. Bawasan ulit natin ng seven. Okay, apat na seven na yung naano natin. So, thirty-five minus seven equals, hindi twenty-eight. So, ayan po, twenty-eight. Tuloy-tuloy lang. So, yung twenty-eight, uh, yung twenty-eight, bawasan ulit natin ng seven. Okay. So, twenty-eight minus seven equals twenty-one. So, ayan po, twenty-one. Bawasan ulit natin ng seven. So, twenty-one minus seven equals fourteen. fourteen. Bawasan ulit natin ng seven. Bawasan na, hindi na nakita. Ano ba yan? So, fourteen minus seven equals seven. So, ayan po. Bawasan ulit natin ng seven. Wait lang, ano ba yan? seven minus seven equals zero. Nothing na. So, ilan na yung na, ano, na-subtract natin na seven? So, hanggang umabot na tayo ng zero. So, ito na. one. Bilangin lang natin yung seven. Wag to. Wag tong nasa taas. Yung nasa baba lang, yung seven lang lagi yung bibilangin natin. Sabi ni teacher namin. So, ganun. Ito na yung ginagawa namin, guys, eh. Sinusubtract namin. So, fifty-six divided by seven. So, bibilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, hindi eight ang sagot. eight. Okay, so tara. Sulatin na natin sa assignment natin. Nasaan na? Wala. Wala. Wait lang, teka lang ha. Ito na. So, isulat natin dito yung eight. Yan, eight.
Ayan. Okay, next. Next naman tayo guys. Next. Number three. thirty divided by six. So, yun ulit yung gagawin natin. Katulad, isusubs-, isusubtract ulit natin. At saka meron pa pala yung ano, sim, ano, multiples. Okay, multiples. Alam mo yung multiples. So, yun yung aanin namin. So, sa part two na lang ulit na video, mauubusan na naman tayo ng storage. Part two.